Hello guys, dito. Oy, tingin-tingin. Ayan. Ito na naman ang ginagawa namin kasi hindi pa natapos kahapon. Ito ngayon. Hi guys, tingin kayo.
Ganyan, bagal nyo.
Tingin-tingin. Oy, huwag kayong ganyan. Tumingin. Ang gaganda nyo. Oh, oh, oh. Oh, yung isa naiya, oh. <laughs> Tingin kayo. Nahihiya pa sila, oy. Yan, ang sisipag nila. Hihingi lang yan sa akin ng candy. Mamaya. <laughs> Yan ang merendala nila. <laughs> Oh.
Ano yan?
Paano ito? Makano pa kami sa candy. Thank you for watching, guys. Ayan sila. Hindi mo namin matapos-tapos. Thank you. Baho kasi ng gas, kaya naglagay ako ng face mask. Thank you, guys. Thank you for watching.
Ang bilis.